Ayan oh, ganang-gana sila oh. Lalong-lalo na si Winter. Ayan oh. Ganang-gana sila dito sa pagkain na to. Kahit walang cat treats na kasama oh. Hindi ko hinalo ang cat treats yan. Kasi usually, pag cat food, gusto nila may cat treats. Pero, trinay ko tong party mix ng Friskies ba to? 100 pesos sa Robinsons. Ganang-gana sila oh. Ayan ang mga pagkain ng mga chukuting ko. Chukuting. Ayan. May Whiskas na, may Smart Heart pa, may Goodest pa. At ito, party mix nila, crunch. Oh, ha?
Pangalawang lagay ko na yan sa kanila.
Simot sarap. Ayan oh, walang natira oh. Itong si Yuki, nag-aamay-amay pa, mukhang gusto pa niya. Second batch na nga ang kinain nyo, Yuki. Parang gusto mo pang mag third batch ha, nakain. Ito si Winter oh. Sarap buhay. Solved na, busolve. Kaya andyan na siya sa favorite spot niya. Oh, ha? Ayan ang kanilang mga pagkain.